50 yan, kuya. Pa-chop na lang ako panggisa.
So bumili na ako dyan ng backbone ng manok, halagang 50 pesos. Tapos ito dalawang klase siya, parehas 15, kaya ito ang pinili ko. Tapos 5 pirasong itlog lang. Tapos ito, ang total na ito, 82 pesos. Onion leeks, sibuyas, repolyo, carrots, tsaka kalamansi. Basta yun yung total, 82 pesos. Tas ayan, nakauwi na ako. At dahil wala nga ako sa wisyo, nalimutan ko pa bumili ng aswete. Dito patuloy ako bumili sa tindahan, 26 pesos. 5 piso lang sana yun, o kaya 10. Pero okay na rin yan, mamasitas naman na yan eh. Prepare ko na. Tas dito naligaw pa si tropa oh. Sama na kaya kita sa gisa. Tas ayan na siya lahat guys. Na-prepare na natin. Tara, lutuin na natin siya. May sira pa tong kalan na to oh. Ang pangit ng buga ng apoy. Tas yan, paglagay ng mantika kahit di pa mainit, lagay na natin si Mama Sita's. Magagamit pa natin to sa mga susunod nating content. Tas yan, paglagay, halo-halo lang. Sakto hanggang uminit, tsaka natin ilalagay yung mga aromatics natin. Tas eto na yung aromatics natin, bawang, sibuyas, luya, at saka yung sa ilalim ng onion leeks, yung matigas, sinama ko na sa gisa. Halatang tamad pa talaga ako mag-vlog oh. Tingnan mo naman yung mga aromatics, di ko pa nahiwa ng maayos. Tapos yan, gisa-gisa lang hanggang lumabas yung pinaka-aroma niya. Tapos ito na yung 50 pesos natin na backbone ng manok. Pwede rin naman baboy kasi sa Quiapo, dun sa famous sotanghon, baboy talaga yung gamit nila dun eh. Pero syempre, tipid tips nga tayo. Backbone lang tayo. Tingnan mo, ang dami niya, no? 50 lang yan. Tapos yan, nilagyan ko na dyan ng tubig. Kaso sabi ko parang maliit yung lalagyan ko. Kaya nagpakuha ako sa anak ko. So yan, nakapagdagdag pa ako ng tubig dyan. Kasi malaki-laki na ilalagyan natin. Pagkulo at pagkulo, nilagay ko na yung carrots tsaka yung sotanghon. Pinag-iisipan ko nga kung dalawa gagamitin ko o isa lang eh. Hindi ko kasi tansyado to. Hindi naman kasi ako sotanghon user, miswa user ako eh. Tapos yan, tinimplahan ko na, vetsin, paminta. Medyo okay na may itsura niya dyan, no? Pero maganda talaga dito, lamang yung sabaw kaysa sa noodles. Pagtikim ko, matabang, kaya nilagyan ko pa ng patis. Tas tignan niyo yung susunod na video. Eh no, biglang luminaw. Paano ko kaya nagawa yan? Dapat ganyan yung vlog ko eh. Siguro million views na kaagad yan. Tas ayun, kung napansin nyo kanina no, yung dahon ng onion leeks, sinabay ko siya sa siling green, tas sinunod ko na tong repolyo.
Tapos ito na yung limang nilagang itlog natin. Hindi ko lang na-videoan, sinabay ko kasi ito sa saing. Ayan guys, luto na yan paglagay ng itlog kasi luto naman na yung itlog eh. Sa Quiapo, ano to, 60 isang order. Pag itlog lang, pero pag may kasamang karne ng baboy, 80 yun. Ayan oh, para gumaling na tayo, sana gumaling na tayo guys. Eh yung favorite ko sa Quiapo, nilalagyan ko ng ano, kalamansi, tsaka paminta. Pero sa akin, di ko na nilagyan. Kasi dalawang paminta na ginamit ko kanina eh. Kung tutuusin, pag pupunta ako ng Quiapo at kakain ako nito, pinapapak ko lang. Eh kaso hapunan ko na siya naluto eh. Kaya ginawa na rin naming ulam. Nasa 200 pesos din yung total nito. Yun nga lang kasi sobrang dami nang nagawa ko. So pag nagluto ka nito, pwede mo na lang i-adjust yung mga bibilin mo. Bye bye!